Naghahanap ka ba ng murang pampasalubong? Tara dito sa Makati Shopping. So ayan na nga mga kabayan, pagpasok nyo dito sa kaliwa, makikita nyo ang mga appliances, sari-sari yan. Mamimili na lang kayo kung anong gusto nyo. At yan, papakita ko sa inyo yung mga presyo na lang. Ayan, tingnan nyo. Naka best deals na yan. Sobrang baba na, naka-less na talaga siya. Ayan ang mga speakers, Bluetooth, microphone. Ang ganda. So ayan, mga pangkulay, shampoo, nandiyan, conditioner, sari-sari, mga nandiyan. Ayan, kayo na lang talaga pipili. So ayan, napakarami. Daming pagpipilian. Ayan pa, oh, mga toothpaste, lotion. Naku, sari-sari mga pang beauty products din. So, eto na nga mga kabayan. Ayan na. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang mga chocolates. Ayan siya, guys. Bukod dito, ayan, oh, may mga seeds din sila. Yung mga buto ng may pakwan din. May mga nuts, mushroom. Naku, sari-sari. Hindi ko na tinanong mga anong mga pangalan na yan. <laughs> Ayan, oh. Ang dami. So, ayan na nga, mga chocolate. O, ito, gaya nito, oh, 22 SAR. Dating 29.95, 22 na lang. O, ito, 19. Ayan, oh. Malaking less na talaga siya, guys. Gaya niya, no, 7 SAR, dating 10.95, 7 na lang siya. O, 18. Ang dami talagang pagpipilian. Nako, dito nga ako tumagal eh. Kung anong gusto mo. Ang ginawa ko na lang, assorted na lang. Gano, kumuha na lang pa isa-isa dyan. So, ayan pa mga Cubs. Napakarami. May mga candies. Ayan, may mga chichirya. Tea. Ayan, mga makeup. Ito. Ayan ang mga makeup nila. So, ayan, napakarami talagang pagpipilian nyo. Kayo na lang talagang mamimili dyan.
Ayan, marami pa mga pang-groceries. Nandyan din, meron sila. At ito pa ang mga chocolate, yung mga cookies naman, yung cake with chocolate. Ayan, oh, napakarami talaga. Sobrang mura na lang, oh. 5 SAR, ito 6 SAR. Ayan, kayo na lang talaga mamimili. Ayan, ang mga price, oh. May Oreo biscuit, oh. Ang dami talaga, oh. Ito, syempre, di nawawala ang dates dito yan sa Saudi. Yan, mas maganda talaga makabili rin kayo niyan para matikman din sa mga hindi pa nakatikim, sa mga kapamilya natin, kapuso, kapatid. Ayan, para matikman nila yung dates dito sa Saudi. Ayan. Ipatikim natin sa kanila kung gaano ka-sweet. Yan, ang dates na yan. At ito pa, mala building ang taas sa sobrang dami ng mga chocolates. Ayan, oh. Sobrang less talaga yung mga price nila dito. Naka best deals talaga siya. Ayan. Sa isang box, merong ilang piraso ang laman na niyan. Napakarami na. So, ayan, oh, dating 23.95, ngayon 18 SAR na lang. Sobrang dami talaga dyan. Kaya gawin nyo, kuha na lang kayo isa-isa para lahat matikman. <laughs> Diba? Para sari-sari. Sari-saring chocolate. Diba, mga Cubs? So, ayan pa nga, mga Cubs, oh, yung Galaxy. Naku, ang sarap din yan. Ayan, oh, dating 27.95. Ngayon ay, ayan, naging 22 SAR na lang. At yan, oh, ito pang M&M's. Dating 14.95, ngayon 11 SAR na lang. Grabe, oh. 16.95, ngayon 12 na lang yan.
Ayan, ang KitKat. Oh, diba? O, dating ano rin siya, 27.95, ngayon 19 SAR na lang. Sarap din yan. Siyempre, di mawawala. Ayan na ang mga Toblerones. <laughs> Ayan. 14.95, ngayon 11 SAR na lang, oh. Yung mga maliliit yan eh. Ito rin na klase. Ito yung puti. 14.95, 11 din. O, yung mga maliliit nga yan na Toblerone. O, di ba may maliit? O, ayan ngayon ang mga malalaki. <laughs> Ito pa yung isang klaseng maliit. Ayan, ito na. O, dating ano, 38.95, ngayon 29 na lang. Ayan yung malaki, oh. Tig-6 na piraso yan ang laman sa isang set na yan. Ayan, oh, may puti. O, dating 28.95, ngayon 25 SAR na lang. 29.95. Tapos yan yung isang klase naman. 55.95 dati, 46 na lang. Ay, mas marami yan. Oo, nasa box na siya eh. At yan pang iba't ibang klaseng chocolates. Kayo na lang talaga ang pipili. Nako, hanggat kung may pera, kung marami eh, kayo. <laughs> Ayan, bilhin nyo na lang lahat. <laughs> Napakarami talaga, oh. At ito, ayan, di ba? Hindi nawawala to, yung mga ganyan. Oh, merong malaki. Oh, heart shape siya, oh. Napakarami na chocolate. May maliit. Ayan siya, oh, 49 SAR na lang. O, ayan pa, <laughs> ang aking Jewels chocolate. Akin talaga. Ayan, 48 SAR lang. Ayan, marami yan nandyan. Jewels, di ba? Chocolate. Meron palang brand akong chocolate. Ayan pa, oh, Dairy Milk. Naku, ang sarap din yan. Dami talaga.
At ayan pa oh, yung nasa lata. Naku, ang sarap niyan. 29 SAR. Ang dami talaga pagpipilian. Naku, ito na guys, my favorite, Snickers. Alam ko is favorite nyo rin yan. Hindi pwedeng wala na hindi nyo maisama yan sa pagbili. <laughs> Sarap talaga, di ba? Ayan o, pagkarami-rami niyan. Yung mahaba o, para siyang baretang mahaba. <laughs> Ayan yung mga bars na ano, tiga ano lang siya. 3 SAR oh. Mura na. Naku, ayan pa, mga kahon-kahon na KitKat. Dami. Ang dami talagang klaseng chocolate. Nandiyan na lahat ng mga branded na chocolate. Sari-sari. Ayan oh, grabe. Parang building na sa dami ng ano. <laughs> Nako, nakakalula na sa dami talagang chocolate, di ba? Nako, ito pa ang Hershey's. Nako, ang sarap din yan. Ayan oh, 77 dati, ngayon 73 na lang. Ay, ang dami talaga yan, oh, kahon-kahon. Ayan siya, oh. Yung ganyan yung laki niya sa loob. Ay, ang dami. Basta punta na lang kayo dito yan sa Bellagio Mall, sa Riyadh, Al Batha, Saudi Arabia. Okay, so ayan guys, may pahabol pa ako. O, ayan, oh, may mga pang-foods pa, mga kagamitan sa pambahay. Naku, sari-sari yan guys. Kaya punta na lang kayo dito yan sa Bellagio Mall, dito sa Al Batha. Okay, so thank you for watching guys. Paiwanan nyo naman ako isang subscribe. Please, kabayan. Okay, thank you. Bye-bye. Ingat po lahat. Bye!